SHARON Cuneta, kinumpirma kay Robin Padilla ang anak nilang dalawa. Isang emosyonal na tagpo ang naganap kamakailan nang kumpirmahin ni Sharon Cuneta kay Robin Padilla na may anak sila. Sa isang pribadong pag-uusap, inamin ng megastar na matagal na niyang inilihim ang katotohanang ito para sa kapakanan ng bata. Nagulat si Robin ngunit agad din niyang niyakap ang katotohanan. Ayon kay Sharon, matagal niyang pinag-isipan kung kailan ang tamang panahon para ibunyag ang lahat. Humingi siya ng tawad kay Robin sa matagal na pananahimik. Tinanggap naman ito ng aktor ng buong pag-unawa at pagmamahal. Ipinahayag ni Robin na handa siyang maging ama at bumawi sa anak nila. Wala pang detalyeng inilalabas tungkol sa pagkakakilanlan ng anak upang mapanatili ang kanyang privacy. Marami ang humanga sa katapangan ni Sharon sa pag-amin ng katotohanan. Samantala, hinihiling ng dalawa sa publiko ang respeto habang pinapalalim nilang muli ang ugnayan bilang mga magulang.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.